Ay kaya na ngayon na pag-uusapan ko ang isang masakit na kondisyon na tinatawag na trigeminal neuralgia, na kilala rin bilang suicide disease. So, dahil ang sakit ay napakatindi na ang pasyente ay may tendensyang magpakamatay. Kaya may iba't ibang opsyon sa paggamot para dito. Ang unang ah, paggamot ay magiging konserbatibo gamit ang mga oral laba na gamot. Kapag hindi na ito posible eh, o hindi nawawala ang sakit, pumupunta tayo sa tinatawag na radiofrequency ablation bago tayo magtapos sa operasyon. Ang radiofrequency ablation ay may isang napaka-minimal na invasive na teknika na ginagawa bilang isang daycare procedure. Doon naglalagay kami ng isang karayom sa gilid ng bibig o papunta sa trigeminal nerve na nagdudulot ng sakit. At ang ginagawa namin ay ina-ablate namin ang nerve gamit ang radiofrequency sa mataas na temperatura na lubos na nagpapabawas ng sakit. Ang tagumpay ng paggamot na ito ay napakataas at ito ay isang minimal na invasive na teknika. Kami sa Apollo Jayanagar ay regular na ginagawa ang teknikang ito.